Kala ko kalaban natin si Barak. Tol, kasama pala natin si Barak. Pinatay na yung mga bandido. Ay! Ay! Barak! Tulungan ko si Barak! Kaibigan! Barak! Likuran, likuran!
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Ah, yan. Oh! Pre! Saan kaya si Barak nito, pre? Ha? Ha? Si Barak ba?
Magmasid tayo sa mga paligid, pre. Dito lang yan.
Gagi. Buhay pa pala si Barak, pre, na ang pagbabalik niya.
Buhay yan, pre.
Ha?
Binigay kasi yun ni ano. Binigay yun ni Bakaka.
Nino? Ha?
Binigay yun ni Bakaka.
Bakaka?
Oo.
Eh, oh, ito. Yan, tol. Di ba sabi ko nga sa inyo, ang pagbabalik ni Barak. Patay tayo ngayon. Sige lang, laban tayo, ha? Ah. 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 Ha? Pre, pre. Pre. May nakita ko dong ano, pre, parang ali. Parang babae, pre. Yun oh, yun.
Ha?
Yun, yun, yun. Yun oh. May naglalakad ba na babae? Nakaitim? Mag-asawa ni Barak yan. Tara, hanapin natin. Pre.
Ah. Dito lang yung sigurado. Pre, andito lang yan, pre. Sigurado ako. Andito lang yan. Ha? Ha? Ayun, ayun, uy! Pre! Ito na, pre, oh. Pre. Si Barak to, pre. Tingnan mo. Ha? Yan, oh. Yan. Sige, try kang lumapit sa akin ngayon. Lalagyan kita ng gripo sa tiyan mo. Barak! Ikaw ba yan? Barak! Ha? Parang hindi, parang hindi, pre. Si Barak kaya to? Barak! Si Barak nga. Ayan, si Barak nga. Si Barak nga, pre. Di pa naman tumatabla ng orasyon, tol. Yan, oh. Klarong klaro si Barak. Buhay na buhay. Binuhay ni Bakaka to. Kaya pala buhay to. Pre. Nasaan si S J? Bro, S J! S J! Cornerin natin to, pre. Akala mo ngayon, di kita anuhin, ha? Huh. Barak. Dito ka na pala naninirahan ngayon? Ha? Halika, pre. Ha? Ha? Uy, pinapaalis. Oh, uy. Ay, pinapaalis tayo. Bakit? Nga naman, Barak. Barak, ah, pre. Pre. Positive. Positive nga. Pinapaalis tayo. Bakit kaya? Tara. Babain natin.
Huh?
Babain natin.
Bilang mesti.
Ah, S J. Bro. Tara. Bro. Lapitan natin si Barak. Ha?
Dito ba ko pre oh?
Wala.
Guys, si Barak talaga guys.
Gagi, paano to? Gusto natin ito ma, ano? Gusto ko makausap siya.
Dati siya dyan, Mang Rinli.
Sundan ko si Barak, pre.
Hindi natin.
Sundan ko si Barak. Andito si Barak. Nawala. Nawala. Kaibigan, Barak. Nawala. Dito tumakbo eh. Ha? Oh. Dito na pala nanginirahan si Barak. Ha? Uy, uy, uy. Uy. Hala. Hala. May nakaitim. Oh My God. Uy, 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 uy. Uy. Pre! Pre! Ha? Ha?
Pre, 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 pre.
Takbo, pre! Ha? Pre! Uy! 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 Ge! Ge! Gusto mo masugatan, ha? Mm. Ge! Pre, kutsilyo, pre, oh! Ha? Ha? Ano? Bandido to! Ha? Ito eh. Bandido na eh. Ha? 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 Uy! Ikaw na bahala dyan, oy! Ha? Uy! Okay. Susugatan ko to sa mukha. Oh, bang! Bang! Ah. Ah. Okay. Gagi. Bandido.
Ha? Lintik na barak to. Pre! Ha? Bro. Ha? Oh! Oh, yun na! Ha? Pre! Okay. Okay. Bandido kayo, ha? Lahat kayo ni Barak!
Tol!
Oh!
Talaga, tol!
Oh! Hoy! Pre!
Ay!
Oh, ay!
Patay mo ni!
Ay! Um, boom! Ah! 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 Okay. Pre! Ha? Putangin ng barak to. Pinapahamak tayo. Okay. Ha? Ha? Andun pala si Barak, oh. Wala si Barak. Ay, kasamahan pala talaga to ni Barak. Ano to? Barak! Bro. Okay, subukan nyo ngayon. Hoy! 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 Bro! Hoy! Ah! Okay, mm. Sama ka karon. Ay! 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 Na! Eh. No atras, lusob tayo. Okay.
Hinganay!
Ay!
Hey!
Eh! Na!
Hey!
Nay!
Hey! Hey!
Ay!
Tol, tol!
Bro! Ah, patay na yan. Ha? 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 May kipag-away ako. Ah.
Hey!
Dito! Eh!
Ito lah. Pahinga muna tayo, tol. Pahinga muna tayo.
Pahinga, walang pahinga, pahinga to. Matras siya.
Ha?
Matras. Kala ko matatapang. Ha? Hala! Hala, si Barak. Yan. Ay, kasamahan pala natin ito si Barak. Oh! Yan, hala, kasamahan pala natin. Pre! Yan. Patay ka ngayon. Oh. Kala ko kalaban natin si Barak. Tol, kasama pala natin si Barak. Pinatay na yung mga bandido.
Saan yung bandido, bro?
Ay, ay, Barak!
Patay bandido siya, bro.
Tulungan ko si Barak.
Bro, Barak! Sige, bro, sige, bro. Patayin tulo. Buti si Barak, pre. Tumulong sa atin, pre. Pre. Ano yan, pre?
Tulungan tayo ni Barak. Tulungan tayo ni Barak. Ha, pinatay ni Barak yung mga bandido, pre.
Pre, dapat tayo, pre.
Ha?
Dapat tayo.
Ah, ano? Kakausapin ko si Barak, pre.
Kaibigan.
Kausapin bro, kausapin bro.
Pre, patayo mo pre.
Kaibigan.
Tayo mo si Barak pre.
Ayaw pa, ayaw doon, ayaw doon dia.
Pre, kaya mo pre.
Kaibigan, ano natin kayo? Samahan ba natin to?
Ayaw ko piyansa, ayaw ko piyansa.
Na, naisip ko na pre.
Grabe na isugas barak ba?
Kala ko kalaban natin to. Kaibigan. Barak. Amigo ta, amigo ta.
Pre, ano pre?
Ha. Pinapaalis niya tayo, pre. Dito mo lakaw, pre. Ito, amigo ko ni. Sundan na to ni. Si Barak lang talaga makakatapos sa ano, bandido.
Nandito po si Barak mo.
Ah, grabe, lakas si Barak, pre. Ha? Sundan natin to si Barak. Daluga ato si Barak sa balay.
Ano nga ba pre?
Ha? Tulungan nga natin.
Kailan pala yung nakatulong sa atin eh.
Kaya nga.
Sabihin natin.
Barak! Barak! Sama ka sa amin, Barak!
Oh.
Ang plano?
Doon kita sa bahay.
Dalhin na natin si Barak.
Ay bro, tanaw bro. Balikan bro yung tulog ko bro.
Pala, iya, iya nang supsupon karong dugo anak ba? Ha? Ha? Na. Wala kunta niya?
Hey, tanaw bro.
Dili, di mo lagaw. Sundan ka na mo. Ha?
Naku, isa ko pre.
Tiki masiguro ni pre. Abi na, kalaban na to, ah, pre. Nawa na. Putol lang ulo na, pre. Ah, bro. Di ba, ginilitan ko. <coughs>
Pre, hinalo tayo pre.
Ha? Barak, babalik kami. Balik mi ha. Mabalik mi. Siya lang din makatabang sa to ah.
Balik tayo pre, nakatulong sa atin pre.
Ha, kaya nga. Ha? Yan, tumakbo. Sundan natin, pre. Pre, sundan natin.
Pre, pre.
Ha? Ha?
Hindi tayo pre, tinulungan tayo.
Ha? Di.
Ang gagawin natin pre, pakaibigan natin si si Barak, kakaibigan natin.
Ano? Ano? Oh, tapos? Oh.
So gagawin natin lahat para makuha yung loob na, makuha natin yung loob niya.
Oh.
No?
Sige, sige. So, babalik tayo.
Magdala natin ng pagkain. Ano?
Sige, sige, sige. So, yan. Yan na lang, tol. Sige.